Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang next part ng ating story. Kitang-kita ni Seth kung paano mabaliw ang kanyang maganda at mistisang misis sa kamay ng ibang lalaki. Hindi siya makapaniwala na nakaya niyang pagmasdan ang lahat ng naganap sa kwartong yun, na ang nakahain ay ang kanyang sariling asawa. Ano ba tong ginagawa ko? Tanong ni Seth sa sarili niya matapos masilayan ang lahat ng nangyari. Pero sa kabila nito ay may konsensyang tumatagos sa kanyang pagkatao. Parang binubulabog siya ng kanyang prinsipyo at dignidad bilang lalaki na talagang ikinabahala niya. Ipinarada niya ang kanyang sasakyan sa pinakamalapit na 7-Eleven at nag-isip ng mabuti. Gusto niyang malaman sa anong paraan mapoproseso lahat ng nangyari. Anong dahilan at napapapayag ni Andrea ang kanyang misis na gawin ang lahat ng to. Ang mga magpanggap at magtaksil sa sariling asawa. At bakit hindi inamin ni Andrea sa kakambal ang namagitan din sa kanilang dalawa ni Seth? At bakit kailangan ni Abigail na palaging andoon para sa kambal niya, kung sa katotohanan naman ay hindi na kailangan? Habang bumabalik sa bahay nila si Seth, may isang bagay siyang gustong gawin at kailangan niyang malaman sa agarang panahon. Tumingin sa magkabilang side ng lugar ang private investigator na binayaran ni Seth para imbestigahan ang buhay ng kambal. May usapan kasi sila ni Seth na magkikita sa isang chain ng isang kilalang restaurant. Nang makita ng private investigator na walang ibang taong nakakakita sa kanya, ay umupo siya sa pinakamalayong table kung saan naghihintay sa kanya ang kanyang kliyente na si Seth. Sir, good morning. Inabot ng 5 araw ang investigasyon namin. Pero andito na sa folder na ibibigay ko sa inyo ang lahat ng detalyeng kailangan niyo. Wika nito at inabot kay Seth ang isang red folder na naglalaman ng mga impormasyong iniutos niyang hanapin ng investigador. Good. Thank you, Dante. Maasahan ka talaga. Nasa account mo na ang 20,000 na hinihingi mo. Baka nagugutom ka. Order ka muna. May tatanungin lang ako. Sagot ni Seth at sinimulang senyasan ng waiter habang binabasa ang laman ng folder. Bata pa lang ay magkasangga na sina Andrea at Abigail. Malayong may mas kumpiyansa sa sarili si Andrea sa kanilang dalawa.
Lagi nagiging center of attraction si Andrea pag nasa ibang lugar sila or gimikan. Samantalang si Abigail, palaging nasa isang tabi lang. Tahimik at hinihintay na makauwi na sila mula sa pinuntahan nilang magkapatid. Dante, anong ibig sabihin nitong nasa Section 8? Tanong ni Seth at ipinakita ang may titulong Section 8. Alam ni Dante ang ibig tanungin ng kliyente. Sir, napag-alaman namin na sa Miss Congeniality na sinalihan ng misis niyo kung saan siya ang nanalo, ay hindi siya ang humarap sa finals. Kung makikita nyo sa mga pictures yata case evidences, makikita ninyong nagpalit sina Ma'am Andrea at Ma'am Abigail sa last minute ng event na yon. Umamin din sa akin yung isa sa mga crew ng pageant na nakita niya ang swapping, pero hindi niya to isinumbong dahil gusto niya ring manalo si Abigail sa kompetisyon. So gustong tulungan ni Andrea na manalo ang kapatid niya, sabat ni Seth. Yes, sir. Mahal na mahal ni Ma'am Andrea ang kambal niya. At base sa mga kwento nilang magkapatid, simula nung bata pa sila parang mas tumayong ate ni Ma'am Abigail ang kambal niya. So yun marahil ang pinaka nakikita nating rason kung bakit pinagbibigyan ni Abigail si Andrea sa gusto niya o sa mga trip niya. Gusto siguro makabawi ng misis ko sa kapatid niya. Hinuha ni Seth sa isip niya habang binabalikan ang pangyayaring naganap nitong mga nakaraan. Pero bakit kaya hindi sinabi ni Andrea sa misis ko na may nangyari din sa aming dalawa noong araw na nag-swap sila? Anong nasa isip ni Andrea na huwag ipagsabi sa kapatid ang namagitan sa amin? At si Rick, kailangang may gawin ako tungkol sa kanila ni Andrea. Malalim ang pag-iisip ni Seth. Lumipas ang isang linggo, naging parang tahimik lang ang lahat. Nakaisip si Seth ng paraan para makontrol ang schedule ni Rick sa kumpanya. Gumawa siya ng recommendation letter sa Singapore sa isang kilalang IT company na may magagaling na empleyado o asset sila na pwedeng ipadala sa Singapore ng isang buwan para magtrabaho sa kanilang branch bilang isang supervisor. At gumana ang plano ni Seth dahil ang ipinadala ng mother company nila ay walang iba kundi si Rick. Iisa-isay ni Seth na malaman ang mga dahilan at kung paano bubuin muli ang bigla nilang nag-ibang relasyon nilang tatlo. Isang gabi, nagdesisyon si Seth na umuwi ng maaga para makita ang asawa. Wala si Andrea. May pinuntahan daw to. Alam ni Seth kung sino ang asawa niya. And this time, walang pagpapanggap na naganap. Alam niyang ang misis niya ang kausap niya, si Abigail.
Babe, meron ka bang bagay na hindi sinasabi sa akin? Tanong ni Seth sa misis. Napatingin sa kanya si Abigail at pinasa ang tanong sa mukha ng asawa. Hmm? Anong ibig mong sabihin, babe? Wala. Baka may mga bagay ka lang na alam na na hindi mo pa nasasabi sa akin. Pabalik tugon ni Seth. Nakita niya na parang nag-isip si Abigail at kinabahan. Kinabahan to dahil baka alam na nga ni Seth ang nangyayari at ang sabwatan nila ni Andrea. Kumalma si Abigail at tumingin mula sa asawa bago sinabing wala itong naiisip na hindi pa niya sinasabi. Alam ni Seth na hindi niya mapapaamin sa isahang tanong lang ang asawa. Pero imbis na maging mahinahon sa pagtatanong, hindi niya napigilang maisip at makita sa kanyang isipan ang mga imaheng enjoy na enjoy si Rick habang pinagsasawaan sa kama ang kanyang magandang misis. Merong galit na namuo sa kanyang puso dahil sa isang banda ay nalaman niyang kayang ibigay ni Abigail ang katawan niya sa ibang lalaki. Alang-alang lang sa kagustuhan ng kakambal na si Andrea. Kaya gustong malaman ni Seth ang paliwanag ng asawa. Pilit nilalabanan niya ang sarili dahil sa katotohanang hindi niya alam kung paano ipoproseso ang lahat ng nangyayari. Napatingin si Seth sa suot ng kanyang misis. Manipis na nighties at aninag ang nakakaakit na katawan nito. Namimiss niyang tikman ang asawa niya. Sa totoo lang, matagal-tagal na ring hindi nakakalaro ng apoy si Seth sa kanyang magandang may bahay. Kahit may nabuong puot sa kanyang puso ay pinilit niya muna tong kalimutan. "I love you, Abby. I love you," sabi niya sa asawa. Tinatansya niya ang lahat at gusto niyang ipahiwatig sa misis na may nalalaman na siya sa nangyayaring cover-up niya sa kambal na si Andrea. Pero lahat ng iyon ay tila pansamantalang nabura sa kanyang isipan nang tumingin ng makahulugang tingin kay Seth ang kanyang magandang misis. At tila nag-aantay ito na lumapit siya para sa isang mainit na tagpo. Dahan-dahang lumapit si Seth at itinaas ang nighties ni Abigail at sinimulang humaplos sa katawan ng asawa. Nakita niyang napapikit si Abigail na para bang ninanamnam ang sandali. Malambing na hinalikan ni Seth ang kanyang misis. Tumugon agad si Abigail at sa labis na pagkadala ay hindi na nito namalayan na naibaba na pala ng mister ang kanyang manipis na underwear. Tuluyang ibinaba na rin ni Seth ang suot na short sa harapan ng nakahiga ng si Abigail.
Nang masilayan ni Abigail ang kabuuang harapan ng mister, ay biglang may nag-flashback sa isipan ni Abigail. Hindi maiwasan nito na ikumpara ang mister at kay Rick na talaga namang lubos na nakalalamang kay Seth pagdating sa kama. Para tuloy nanibago si Abigail at nawala ng gana. Nakikita niya kasi ang imahe ni Rick na walang sawa siyang tinitikman at tila binabaliw sa kama ng sobra. Pero pilit nilabanan ni Abigail ang nararamdaman hanggang sa muling mag-flashback sa kanya ang pagmamahal niya sa asawa. Natuon ang pansin niya doon at biglang kinanahang muli. "Babe, I miss this. I love you," sabi na rin ni Abigail. Naintindihan ni Seth ang senyales na to ng asawa. At mula sa pagkakapwesto ni Seth sa pagitan ng mga hita ni Abigail, ay unti-unting natamasa nila ang pag-iisa nilang dalawa. This time, gustong higitan ni Seth ang ginawa ni Rick sa kanyang asawa. Gusto niyang mabaliw ng husto si Abigail. Dahil sa marahas at agresibong kilos ni Seth, ay napakapit ng mahigpit si Abigail sa braso ng mister at napapikit sa tindi ng tinatamasa. Nakailang oras din ang mag-asawa bago sila tuluyang makontento sa isa't isa. Hingal na hingal sila pagkatapos at tuluyang nakatulog na may ngiti sa mga labi. Pero sa isang banda, may isang paparating na naman na parang isang bagyong problema. Hindi lang para kay Andrea, kundi para sa kanilang lahat. Isang pag-uusap sa telepono ang naganap kina Rick at Andrea. "Gusto na sana kitang ipakilala sa mama at papa ko, Andrea. I mean, it's been long naman na siguro, di ba? At gustong gusto ka na nilang makilala. Nakwento ko naman na sa'yo na gustong gusto ng parents ko yung katulad mo." Wika ni Rick kay Andrea sa pagtawag nito sa cellphone. Hindi alam ni Andrea kung ano ang sasabihin o isasagot sa nobyo. Una sa lahat, parang hindi pa siya handa para sa higher step ng relationship nila. At isang bagay ang parang hinahanap-hanap ng kanyang katawan. Ang muling tikman siya ng mister ng kanyang kakambal. Miss na miss niya na to ng sobra, simula nung natikman niya to. Kahit itanggi niya sa sarili ay aminado siyang nag-enjoy talaga siya ng husto kay Seth. At gusto niyang maulit pa to. Handa si Andrea na isakripisyo na lang si Abigail para siya na lang ang pagsawaan ni Rick at para makatakas siya sa nobyo. Sa ganun, ay mas makasama niya ang mister ng kanyang kapatid. "So anong plano mo?" Sagot ni Andrea sa nobyo.
Well, pagbalik ko sa Pinas, pag-usapan natin ang tungkol dito. Sigurado akong matutuwa ang mga magulang ko pag nakilala ka nila. Masayang tanong ni Rick. Hindi alam ni Andrea ang gagawin. Biglang nawalan siya ng gana kay Rick. Gusto niyang makipagpalitan na lang sa kakambal niya. Pero parang nahalata niyang hindi na rin gusto ni Abigail na makipag-swap ulit sa kanya. Tila nag-isip ng malalim ang dalaga. Nag-isip siya kung paano magiging pabor sa kanya ang lahat ng pinaplano niya. Maya-maya ay bigla itong napangiti na tila may masamang binabalak. Abangan po ang next part ng ating kwento.